Ito, layunin din po namin na matulungan ang ating mga kababayan na may pangangailangan medikal. Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong Level 3 hospital sa bansa. Katulad ng Dr. Paulino Garcia Memorial Hospital dito sa inyo. Magkakaroon din po tayo ng mga mini trade fair, business counseling at entrepreneurial training upang matulungan na magsimula ang ating mga nagbabalak na maging negosyante. Tunay nga na ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang kundi sa pagbibigay ng bagong simula at tunay na pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino. Kaya po ako, at ako mismo ang pumupunta rito, hindi lamang para makapagbigay at ipakita na ang aming mga programa, aming mga proyekto at magbigay ng tulong sa ating mga magsasaka. At kaya ngunit hindi lamang yun ang aking sadya. Ako'y pumupunta pagka meron tayong pong mga ganitong klaseng event, pumupunta po ako dahil naririnig ko mula sa inyo, mula sa inyong mga leader, mula sa inyong mga congressman, si mayor, lahat naririnig namin kung ano ba talaga ang pangangailangan. Eh, bagong pagpasok pa lang namin, eh, may narinig na kaming request na may kailangan daw na tulay doon sa Santa Ana. Eight, basit pa, basit lang eh. Eight, oh, okay. Approve. Hindi. Adapay, adapay. <laughs> Ilagay na instruction ko kay Secretary Estrella. Isama niya sa bridge building program ng Department of Agrarian Reform. Meron pong programang ganon. Isama na rin po dyan tulay sa Santa Ana. Kaya masarap itong birthday ko. Hindi lang ako maraming regalo. Marami rin din ako nairegalo. Ito yung blowout ng <laughs> Asahan niyo po na sa bagong Pilipinas, walang maiiwanan sa pagsulong. Lahat ay mabibigyan ng pagkakataon na maging masagana ang kanilang pamumuhay. Kaya naman, hinahangad kong mag-uumapaw sa inyo hindi lamang ang pag-asa, kundi pati na ang tiwala at pananampalataya na tayo ay magkakaroon ng matatag na kinabukasan. Sama-sama nating itaguyod ang isang bansang puno ng pag-asa, biyaya at kaginhawaan.
At pagkat ato'y naabot natin to, aabutin po natin dahil tayo ay nagkaisa, dahil tayo ay nagmamahal sa bawat isang Pilipino, dahil tayo ay nagtulungan. Yan po ang magiging bagong Pilipinas. Mabuhay kayong lahat na bagong Pilipinas. Agbiag ti manalon tayo, Diyos ti agngina, naimbag nga bigat yo amin.